Hanggang weekend ang ibinigay na deadline ng Bangko Sentral ng Pilipinas para alisin ng e-wallets ang links sa online sugal sa kanilang apps. Sabi ng B S P sa pagdinig ng Senado, mabilis ang solusyon daw yan habang inaayos ang mas mahigpit na regulasyon. Aminado naman ng PAGCOR na ilegal ang karamihan sa online gambling websites at hirap silang habulin ang mga ito. May unang balita si Mav Gonzalez.
Pagsapit ng araw ng linggo, wala na dapat makitang links ng online gambling sa lahat ng e-wallet. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na binigyan nila ng forty-eight hours ang e-wallets para tanggalin ang in-app links at icons sa online gambling.
I believe, Mister Chair, the B S P should issue a suspension order to uh, e-wallet platforms to uh, deny links to all these uh, game, uh, online game platforms para wala na pong ano, wala nang pag-uusapan. Can, can the B S P do that?
Yes, uh, as um, the Monetary Board of the Bangko Sentral ng Pilipinas has approved um, the uh, our policy that uh, we ask the or we order, direct the uh, B S P supervised institutions to uh, take down and remove all icons and links redirecting to online gambling sites.
Pero hindi sang-ayon ang mga senador na bigyan pa ng palugit ang mga e-wallet, lalo't ayon sa Department of Information and Communications Technology, pwedeng agad-agad itong magawa.
So sir, why do we give them forty-eight hours pa kung, kung sure naman kayo? So, so kung may matay, may mamatay ng forty-eight hours kasi nalulun doon.
We want to give time to the uh, B S P supervised institutions to take down those uh, uh, in-app links uh, and icons to the uh, online gambling sites. The other reason, uh, Your Honor, is uh, so that we will uh, also pr- provide uh, time for the customers, for the consumers, to uh, withdraw their funds from the online gaming.
Sunday morning, hindi ko na makita yung game sa mga e-wallets.
Opo, wala na po.
Pag may nakita po ako, i-contempt kita. Pwede po.
Pero kalaunan, lumabas sa pagdinig na sa mismong e-wallet lang pala matatanggal ang links, pero pwede pa rin itong magamit pambayad kung sa gaming website o app ka pupunta, maski yung mga illegal.
Pwede ring mag-link sa mga bangko, pwedeng mag-link sa mga e-wallets. So, ibig sabihin, yung mga illegal, Pwede ring i-link yung savings account mo. Ang gusto ho namin, i-delink na lahat sa mga online gambling. Wala nang e-wallet, wala nang bangko ang pwedeng nakalink sa mga online gambling.
Sabi ng B S P, agarang solusyon lang ang suspensyon ng in-app links ng mga e-wallet habang inaayos ang mas striktong regulasyon sa mga legal na online gambling platform. Sa magkahiwalay na pahayag, sinabi ng GCash at Maya na handa silang tumugon sa direktiba ng B S P oras na matanggap nila ang opisyal na kautusan nito. Paalala naman ni Senador Rodante Marcoleta na babaling ang sisi sa e-wallets gayong online gambling platforms talaga ang problema. Ngayong twenty twenty-five, tinatayang nasa seventy billion pesos ang kikitain ng PAGCOR mula sa online gambling. Pero kumbinsido pa rin ang maraming senador na kailangan ng total ban sa online gambling. Sabi ng PAGCOR,
Sa halip na tuluyang ipagbawal, mas makabubuting magpatupad tayo ng malinaw, mahigpit at responsableng regulasyon.
pero PAGCOR na mismo ang nagsabi, sixty percent daw ng mga nag-ooperate ngayon ang iligal at hirap silang habulin ang mga ito.
Humigit kumulang sa labing dalawang libong website ang uh, natukoy na illegal, at doon po ang naibaba na rin ng mga ahensyang tinukoy ko kani-kanina lamang ay humigit kumulang i-round up na natin sa walong libo. Kaya cat and mouse situation eh. Habang iyong pinapat, sinasara itong mga to, nakapagbubukas muli sa ibang pangalan o sa mga karagdagan lamang.
Sabi ng B S P, madaling maipapasara ang online gambling sites kung maglabas ng executive order ang Pangulo. Kung sakali, wala naman daw problema, sabi ng PAGCOR, at tutulong pa sila sa pagpapatupad nito. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa G M A Integrated News.
Pagtanggal sa easy access sa mga online gambling app ang isa sa mga hakbang ng pamahalaan para mapigilan ang pagkalulong ng maraming Pinoy sa sugal. Gaya ng utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga e-wallet na i-unlink ang mga online gaming app. Nauna nang nangako ang ilang kumpanya ng e-wallet na tatalima oras na makuha ang formal na utos ng B S P. Ang mismong players kaya, pabor ba? May Street Hirit Live, si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Malapit nang mag-game over ang access ng mga e-wallets sa online gambling. Kaya dito sa Street Hirit, inalam natin ang pulso ng ating mga kapuso kaugnay ng bagong kapalaran ng online sugal. Puyatan ang bawat araw ni Eduardo Ventura bilang delivery truck driver. Kailangan kumayod para kumita. Kaya hindi raw niya gets kung bakit isusugal niya lang ang kanyang pinaghirapan. May mga kakilala raw kasi siyang nalulung dito.
Meron po akong mga nakikilala po na nalululong po sa... Mas mainam pa nga po, mawala na po, maibigay na lang po sa pamilya at sa mga anak na na mag-aaral, nangangailangan.
Naranasan na rin mismo ng delivery rider na si Rams Magbanua na madehado sa sugal. Easy access lang kasi sa e-wallet ang parehong pondo niya, pati ang mga laro. Kaya sang-ayon siya na tanggalin na ito sa e-wallet once and for all.
Tama lang yon para wala nang maengganyo. Naranasan ko na yan, matalo. Masakit, masakit sa loob.
Naglalaro rin ng B P O employee na si Rome Dayag ng online gambling. Pero itinigil din daw niya dahil mabilis daw matalo ng pera, lalo na kung gigil na para bawiin ang nagpatong-patong na talo.
Isa lang masasabi ko dyan, one click lang yan. Kaya yung mabilis talaga maubos. Mas okay na yung ano, wala na munang online gambling.
At ngayong bilang na ang araw ng online gambling sa mga e-wallet, mas yamado ang pulso sa kalye. Good move nga raw ito para iwas tukso.
Hindi naman tayo mayaman bansa. Eh bakit tayo magsusugal pa? E kain na lang natin. Tsaka yung sa pamilya.
Mas maigi, sir. Kasi mas maano, mas mape-prevent yung mga tao sa pagkalulong sa sugal.
Iga, matapos ang forty-eight hours o dalawang araw, wala na dapat access nga ang uh, e-wallet sa online gambling, pati yung mga links sa mga website nito. Ito ang Street Hirit mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nagpapatuloy ngayong araw ang Road Worthiness Inspection ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C. Tinikita ng ilang tsuper dahil sa iba't ibang paglabag. Live sa Quezon City, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Igan, good morning. Narito ako sa bahagi ng Quezon Avenue kung saan nagsasagawa ng uh, roadworthiness inspection sa mga P U V ang mga tauhan ng S A I C Special Operations uh, Group. At uh, para daw yan sa kaligtasan lalo na ng mga pasahero. Halos kararating lang ng S A I C Special Operations Group sa bahagi ng Quezon Avenue kanina, isang traditional jeepney kaagad ang kanilang pinara. Makikita kasi na pudpud na talaga ang dalawang gulong nito sa harap.
Wala naman po akong masasabi yan kasi trabaho naman po nila yan, ma'am eh.
Hindi rin nakalusot ang U V Express na ito na biyaheng Fairview Buendia na pundido ang headlight. Depensa ng driver, kababalik niya lang galing bakasyon at hindi niya alam na may problema ang kanyang unit.
Eh sana po minsan magbigay sila konsiderasyon. Kasi hindi naman po lahat. Lalo na ngayon, hindi naman malaki kinikita natin sa U V.
Tinikitan pa rin siya ng S A I C. Ang U V Express naman na ito pinara dahil sa kanyang improvised plate. Sabi ng driver nito na wala kasi ang plaka ng van. Nakapagpakita naman siya ng mga updated na dokumento kaya pinaalis din siya. Ayon sa S A I C, mahalaga ang ganitong klase ng operasyon para matiyak ang seguridad ng publiko lalo na ng mga pasahero. Humingi naman ng paumanhin ng S A I C sa mga pasaherong naapektuhan sa kanilang operasyon.
Pinapauna na po namin yung aming uh, paghingi ng paumanhin kung kayo po ay nagkakaroon ng konting pagkaabala. Pero ito naman po ay para po sa inyong kapakanan at sa inyong pong kaligtasan.
Igan, sabi ng S A I C, hindi raw bababa sa sampung sasakyan ang kanilang nahuli na ngayong umaga. Kabilang na ang bus na nasa aking likuran. Dalawa ang violation niyan. Isa ang paggamit ng uh, unauthorized na plaka o yung improvised na plaka na walang authorization galing sa L T O at yung unregistered vehicle. Hindi daw nakarehistro yan, kaya impounded ang nasabing bus. Bukod dyan, meron ding mga sasakyan na natikitan kanina, kabilang na ang dalawang traditional jeepney na pudpud ang gulong. Sabi ng S A I C, eh, kung maaari raw, aaraw-arawin nila ang ganitong klaseng operasyon para na rin sa kapakanan ng publiko. At live mula dito sa Quezon City, ako po si Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Public Works and Highways na i-blacklist na ang mga palpak na kontratista sa mga flood control project. Samantala, inilahad naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang napag-alaman niyang hatian umano sa pondo ng mga proyekto. May unang balita si Maki Pulido.
Nagvo-volunteer si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na imbestigahan ang flood control projects. Hindi naman daw pwedeng Kongreso ang mag-imbestiga dahil parang iimbestigahan nila ang sarili nila.
People will volunteer to uh, submit pieces of evidence. Pati mga people involved, basically. Talagang ila, maglalabas siya kasi takot din sila lahat eh. Alam nila na maiipit sila eh.
Ayon kay Magalong, kalimitang moro-moro lang ang mga bidding. Ang paboritong construction companies daw ng mga politiko ay ang mga mabilis umano magbigay ng kickback sa kanila. Sabi raw ng mga nakausap niyang kontratista, sa one hundred percent na project cost, twenty-five percent umano ang ibibigay sa Committee on Appropriations ng Kongreso, five to ten percent para sa kongresista na kung tawagin ay parking fee o pass-through, three percent sa Bids and Awards Committee ng D P W H at may three percent din ng mga lumahok sa moro-moro na bidding. Kung twelve percent ang kita ng construction company, thirty percent na lang daw ang matitira para sa mismong flood control project.
Ang kwento nga dyan among the contractors, sabi niya, kung sino pa ang di pumipirma sa dokumento, siya pa ang may pinakamalaking porsyento. Isipin mo pag nagkakaso, di ba? Sinong kakasuhan? Yung mga nakapirma sa dokumento, sa kontrata, D P W H, at yung contractor. Pero yung pinakamalaking mga porsyento, ito yung mga politiko. Eh. Anong sabi? Paano sila masasabi?
Ang Malacanang hinimok si Magalong na ilahad sa Pangulo kung ano ang maitutulong nito. May naiset na raw ng mekanismo ang Pangulo kung paano iimbestigahan ang mga proyektong ito. Walang timeline na ibinigay si Pangulong Bongbong Marcos bagamat nais umano niyang mabilisan ang pag-iimbestiga. Pagdiin pa ng palasyo, dapat may mapanagot sa palpak na flood control projects o kaya ay ghost projects.
Ayon kay Pangulong Marcos Junior, dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala.
Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto.
Ang COMELEC posible rin daw mag-imbestiga kaugnay ng campaign donations ng mga kontratista ng gobyerno, lalo't pinagbabawal ito ng Omnibus Election Code. Kasama sa titingnan ng Statement of Contributions and Expenditures o S O C E ng mga tumakbo noong twenty twenty-two at ngayong taon.
Hanggat hindi tapos yung prescriptive period, ay uh, pwede po po kaming uh, gumawa ng lahat ng hakbang dahil nasa amin pong jurisdiction pa yan.
Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, mahigit two hundred seventy billion pesos ang ipinapanukalang budget ng D P W H para sa taong twenty twenty-six. Mas mababa ito ng mahigit seventy-five billion pesos kumpara ngayong taon.
Dapat ang implementing agencies po natin eh marunong mag-monitor ng mga proyekto to make sure na yung mga proyekto po eh ma-implement ng tama at saka sa tamang oras po.
Sa ipinapanukalang budget, sabi ng D P W H, may mga bagong flood control project at bagong pondo para sa pagpapatuloy ng mga nasimulan na. Giit ni D P W H Secretary Manny Bonoan, mahigpit ang kanilang bidding process.
Yung bidding process is a very structured process. It's an open competitive bidding po. Scrutinized naman sa legal, technical, and financial status of every bidder.
D P W H ang pangunahing implementing agency ng mga flood control project. Direktiba sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos, i-blacklist ang mga palpak na kontratista sa mga flood control project. Sa labinlimang contractors na inilista ng Pangulo na naka-corner ng twenty percent ng kabuuang pondo para sa proyekto, nakita ng G M A Integrated News Research na anim ang binigyan ng poor o kaya'y unsatisfactory rating sa Contractors Performance Evaluation System o C P E S base sa siyam na government projects na kanilang ginawa. Ginawa ang pagsusuri ng Construction Industry Authority of the Philippines para sa mga proyekto mula July twenty fifteen hanggang June twenty twenty-five. Base sa C P E S Implementing Guidelines, ang contractor na nagkaroon ng poor o unsatisfactory rating ay magiging blacklisted sa paglahok sa alinmang proyekto ng gobyerno alinsunod sa Government Procurement Policy Board. Ito ang Unang Balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Ipinatutupad na ang gun ban sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao ayon sa Commission on Elections. Ito ay bahagi po ng pagsisimula ng election period kahapon na magtatapos sa October twenty-eight. Sa October thirteen ang nakatakdang parliamentary elections sa rehiyon. Bilang paghahanda, may mga checkpoint na itinayo sa iba't ibang bahagi ng B A R M M para sa kaligtasan ng publiko. Nakabantay roon ang mga sundalo at pulis. Ayon naman sa Philippine National Police, magpapadala rin sila ng karagdagang tao roon para masiguro ang kaayusan sa eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, walang lugar sa B A R M M ang isa sa ilalim sa COMELEC control.
Puspusan na ang paghahanda ng mga Daw- Davaoenyo para sa Kadayawan Festival twenty twenty-five ngayong weekend. Silipin natin ang sitwasyon sa Davao City sa Unang Balita Live ni Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel.
Susan, makukulay na floats at street dancing competition ang bibida ngayong linggo para sa culmination ng Kadayawan Festival twenty twenty-five at para bigyang daan yan, pansamantalang isasara ang ilang pangunahing kalsada ng downtown Davao. Isasara ang ilang kalsada sa Davao City para sa mga aktibidad sa Kadayawan Festival. Sa inilabas na advisory ng Davao City Transport and Traffic Management Office, bukas August sixteen, Sabado, sa Konsyerto Kadayawan sa San Pedro Square, magpapatupad ng no entry papuntang San Pedro Street mula sa corner San Pedro at C M Recto Avenue, corner Rizal at Bolton Streets, at corner Rizal at Bangoy Streets. Sa August seventeen, Linggo, magsisimula sa alas sais ng umaga ang pamulak o Floral Float Parade at Indak-Indak sa Kadayawan o ang Street Dancing Competition. Magsisimula ang parada sa Roxas Avenue, dadaan sa C M Recto Avenue, sa Bonifacio Street, sa Pelayo Street at sa San Pedro Street.
So kana siya, duna pod tay mga pagsara sa kalsada diri sa ato sa may ah, trading San Pedro, uh, si Recto San Pedro, diri sa ato sa Bolton, diri sa Inigo, sa Pelayo, then dito sa may Camos, para walay matrap nga mga sakyanan nga makasulod while ongoing ang atong ang atong ah, ah, pamulak ug ang indak-indak.
Bubuksan lang ang kalsada pagkatapos ng last contingent. Para sa Indak-Indak sa Kadayawan Showdown, simula alas tres ng hapon, ipatutupad ang no entry papuntang San Pedro Street mula sa San Pedro Street at C M Recto Avenue, corner Rizal at Bolton Streets at corner Rizal at Bangoy Streets. No left turn mula sa corner Pichon at Pelayo Streets, kabilang ang corner Inigo Street. No right turn mula sa corner Rizal at Pelayo Streets at corner Inigo Street. Bukas naman ang Quimpo Boulevard at Quirino Avenue. Sa mga magdadala ng sasakyan, ipinagbabawal ang pagpark sa mga kalsada na dadaanan ng parada at kabilang ang mga hindi designated parking areas.
Kung duna joy complain nga dunay uh, sakyanan nga naka-block o naka-obstruct sa area is kana gyud ang ato gyud na siyang tuwing kung ang area is uh, uh, dapat walay kuan, walay obstruction.
Susan, kasalukuyang sinasagawa ngayon dito sa showdown stage ang blocking ng mga contingent ng Indak-Indak sa Kadayawan. Nasa walong contingent ang kalahok para sa Davao City School-Based category at walo naman ang magpapasiklaban para sa open category. twenty-eight floats naman ang paparada ngayong linggo para sa pamulak sa Kadayawan mula sa iba't ibang kategorya. Samantala, makikisaya rin ang ating mga Kapuso Stars na cast ng Sangre sa Kapuso Mall Show sa Kadayawan sa linggo. Yan ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Argil Relator ng G M A Regional T V at G M A Integrated News.
Maraming salamat, Argil Relator ng G M A Regional T V. Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.